Dear Kuya Bador, ako po si Belia, 27 years old. Isang may bahay na napakabigat ng suliranin sa aking mister na si Manny. Maganda ang kita ng asawa ko hanggang sa makilala niya si Pepe. Dito nagsimula ang aming problema.
Brad, ang galing ng hanap buhay mo ah. Galing mong dumiskarte. Doble kita mo. Kontraktor ka na nitong bahay, may komisyon ka pa sa kahoy na binibili mo.
<laughs> Ganyan lang talaga ang buhay, Pepe. Kailangan magaling ka sa matematika. Kung hindi, gutom ka.
Pare, magdibersyon ka rin. Para maaliw ka, hindi puro trabaho. Sama ka sa akin ngayon. Total, tapos na naman tayo pareho.
Sige, pare.
Brother Bador, wala sa hinagap ko na ang asawa kong napaka-responsable ay magbabago ng ganon na lang kadali. Madalang siyang gabihin ng uwi at regular na nag-aabot ng sweldo tuwing kinsenas at katapusan. Ang ayos-ayos ng pamumuhay namin noon. Nagtataka ako nang lumaon dahil pansin ko na parang madalas na siyang umuwi ng gabing-gabi na noong una ay di ko alam kung bakit.
Ayan, Brad. Naturuan na kita kung paano ka mananalo sa sugal na yan. Sakla ang tawag dyan.
Okay, Brad. Sama ko ulit sa'yo bukas.
Sige, pare.
Di ko na natiis na hindi magtanong kay Manny kung bakit lagi siyang ginagabi ng uwi. Ang sabi lang sa akin ay may pinupuntahan lang daw sila ni Pepe. Pati sweldo niya, kailangan ko pang tanungin kung meron na kasi hindi na siya kusang nag-aabot sa akin.
Manny, kailangan na magbayad ng tuition fee ni Milky. Kailan ka ba sasahod?
Ako, mahal. Baka bukas pasahurin na kami.
Sana nga, nakakahiya sa school. Si Milky pa ang mahuhuli sa pagbabayad eh.
Akala ko, delay lang ang sweldo niya. Pero, hindi siya sigurado kung susweldo na nga ba kinabukasan. Balisa siya kapag kausap ko. Inaalala ko talaga ang tuition ng anak ko. Pero, umaasa at nagtitiwala pa din ako na may matatanggap ako kinabukasan.
Halika na, Manny, para maisalang na kita sa saklaan. Sana manalo ka.
Oo nga, brother eh. Kailangan ko kasi ng pera.
Tara na pala. Swerte mo naman, Brad. Unang salang mo pa lang, nanalo ka na. Balato naman dyan, Brad.
Siyempre! O ito, sa'yo na yan 500. Libo naman ang tinamaan ko eh.
Salamat, Brad.
Kinabukasan ay naibigay naman niya ang budget na kailangan. Pero hindi ako natuwa sa inamin niya sa akin na nagsasakla daw siya at nananalo naman daw. Nakaka-high blood itong nadinig ko, Brother Bador. Akala niya yata matutuwa ako dahil nanalo siya. Hate na hate ko talaga ang sugal. Naku po, Manny, tigilan mo yang sugal at walang idudulot na mabuti sa atin yan. Ilulubog tayo niyan. Sinasabi ko sa'yo, babala ko sa kanya. Hindi mangyayari yon, Bella. Maniwala ka. Dito na tayo magsisimulang yumaman. Hindi ako basta natatalo. Saka tinuruan ako mabuti ni Pepe kung paanong manalo. Tulad kanina, ayan, galing doon ang binigay ko sa'yo. Hindi ka pa ba masaya niyan? Katuwiran niya.
Talo ako kagabi sa saklaan. Isasanla ko muna itong bahay namin. Pero hindi ko pa alam kay Belia kung kailangan makabawi ako sa mga natalo sa akin. Nabayaran ko na rin ang mga tuition fee ng mga anak ko.
Aling Belia, bakantehin niyo na itong bahay. Naisanla na ng asawa mo ito sa akin at kailangan ko na.
Brother Bador, hindi ako makapaniwala na nagawa ng asawa ko na pati bahay namin ay sinanla para lang ipangtaya sa sugal. Pahamak talaga itong kaibigan niya. Nalulong tuloy sa sugal si Manny. Pag-uwi niya ay di ko napigilang sitahin siya kaagad sa ginawa niya.
Kailangan ko na siyang makausap. Hindi biro itong ginawa niya. Buti nakauwi ka na. Galing dito si Aling Doray. Naisanla mo pala itong bahay nang wala akong kaalam-alam. Saan tayo pupulutin ngayon? Sa kangkungan? Kung ako lang, matitiis ko pa. Eh, paano yung mga bata? Kawawa sila. Manny, ano itong ginawa mo? Bulalas ko sa kanya. Ha? Naunahan pala niya akong magsabi sa'yo. Pasensya ka na, mahal. Balak ko kasing sorpresahin ka kapag nanalo ako ng malaking halaga. Alam mo naman sa sugal, mentras malaki ang taya, malaki din ang panalo. Kaso, di ako sinuswerte nitong nakaraang araw. May natira pa namang ilang libo dito. Bukas, sisikapin kong makabawi. Malay mo, manalo ako, edi matutubos na natin itong bahay. Tugon niya. Kailan pa, Manny? Eh, pinapabakante na nga nung inutangan mo itong bahay. At kailangan na daw niya. Dagdag ko pa. Ang hirap kasi sa'yo. Wala kang tiwala eh. Saad pa niya. Kinabukasan ay pinuntahan ko si Aling Doray para makiusap na huwag muna kaming paalisin. At kung maaari sana, ay bigyan pa kami ng pagkakataon na matubos ito. Nanlumo ako ng sobra dahil hindi siya pumayag sa hinihingi kong mahaba-habang palugit. O e gaano nyo katagal naman matutubos ito kung pagbibigyan ko kayo? Kaya nyo ba isang buwan? Tanong niya. Nako, sobrang ikli po iyon para sa amin. Hindi po namin kakayanin na maibalik yung ganun kadaling halaga sa loob lang ng isang buwan. Kahit po isang taon, baka hindi pa po kayanin. Nag-aaral pa po ang mga anak ko. Pwede po bang hulog-hulugan na lang namin? Sige na po, Aling Doray. Nagmamakaawa po ako sa inyo. Kawawa po yung mga anak ko. Pakiusap ko sa kanya. Belia, nauunawaan ko sana kayo. Kahit papaano, kaso, yang asawa mo eh, sugarol. Ang sabi niya sa akin nung una, ay gagamitin niyo daw sa negosyo. Nalaman-laman ko, sa sugal pala ginamit. Paano kayo makakaahon ngayon yan?
Eh, naubos na yata sa sugal yung inutang sa akin. Bakit mo naman kasi hinayaang magkaganon? Paninermon niya. Hindi ko po alam nung una. Pero nung nagsabi na po siya, pinagsabihan ko po na tigilan niya ang sugal. Hindi naman po nakinig sa akin, pangangatwiran ko. Brother Bador, hindi talaga siya pumayag sa pakiusap ko. Basta, pagtungtong daw ng isang buwan at di namin kayang tubusin ang bahay, ay obligado na daw kaming umalis. Grabe ang iyak ko habang pauwi sa amin. Di ko na talaga maawat sa sugal ang mister ko. Pati ang natira pa niyang ilang libo sa pinagsanlaan ng bahay ay naipatalo na din. Wala talagang natira, kahit isang kusing.
Yan po ang problema ko, Kuya Bador. Sugapa sa sugal ang asawa ko, kaya ngayon ay halos sa kalye na kami nakatira. Nakisuyo kami sa hipag ko na napakaliit naman ang bahay nila, kaya nasa labas na po ang ilan naming gamit. Pagpayuhan niyo po ako, Kuya Bador, kung paano mawawala ang pagkasugapa sa sugal ng mister ko. Sana'y mapayuhan niyo po ako. Nagpapasalamat, Belia.
Mapagpalang araw po sa ating lahat. Kumusta? Narinig natin ang naging sitwasyon sa pangalang Belia na humihingi ng payo sa atin. Kung may galit ka daw sa isang tao, turuan mo daw siya magsugal at nakaganti ka na. Dahil mahirap manalo sa sugal. Madalas ay talo. Ang taong nalulung sa sugal o naadik sa sugal ay hindi madaling solusyonan. Pero ito ang mga dapat gawin para siya ay maka-recover. Pasayahin mo siya. Gamitin mo ang sense of humor. I mean, wag mo na siyang susumbatan. Tulungan mo siya na itaas niya ang sarili niya. Tulungan mo na itaas niya ang tingin niya sa sarili. Alalahanin mo ang taong nalulung sa sugal ay meron ng karamdaman sa emosyon. Dahil madalas hindi sila nakakakain ng eksakto sa oras at hindi nakakatulog ng maayos. At magplano kayo ng mga gagawin para sa buong araw na maiwas siya sa sugal. Ilista nyo ang mga Dapat napasalamatan. Yung mga biyaya, mga biyaya ng buhay. Lahat kagaya ng paghinga, yung umaga, lahat-lahat. Ilista mo na dapat magpasalamat. Ipaalala mo sa kanya na napakahalaga ng oras na kasama mo siya. Yayain mo siya mag-exercise. Mamasyal kayo. At ipinapaalala sa atin sa 1 Timothy 6:10. Kasi ang pagmamahal sa pera ay ugat ng kasamaan. May mga taong masyadong ginusto ang pera, kaya nalayo sila sa faith at napasama ang buhay nila. Hebreo 13:5. Huwag kayong magmukhang pera at makontento kayo sa kung anong meron kayo. Kasi sinasabi ng Diyos, hindi kita iiwan, hinding hindi kita pababayaan. Kaya sa Diyos tayo ay umasa at ipanalangin mo siya para maging maligaya. Dahil ang buhay ay regalo para mag-enjoy. Habang may buhay, may pag-asa. At ang ating pag-asa ay ang pag-asa kay Kristo. Halika, manalangin tayo. Sumabay ka sa panalangin at magpasya na tanggapin si Kristo na ating tagapagligtas. Panginoong Hesus, inaamin kong ako'y makasalanan at nangangailangan ng iyong patawad. Naniniwala akong namatay ka para sa aking mga kasalanan. Inaanyayahan kita ngayong pumasok sa aking puso at buhay. Nananalig ako sa iyo bilang aking tagapagligtas at nangangakong susunod sa iyo bilang Panginoon ng aking buhay. Amen.